Tropa, nung Sunday, nagsimula na ang mini-series na Okay Ako. Saviour, Chanel, and Vanessa, paki-invite naman ang mga tiktropa nating subaybayan ang mga susunod pang episodes ng Okay, Ako!
Okay Ako!
Ayan, unang-una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa lahat ng nanood at sumuporta sa Okay Ako. Episode ni Billy at Joel last Sunday. Ang Okay Ako ay isang mini-series about mental health in partnership with the National Council for Children's Television.
Yan, maganda yan.
Ganda!
Abangan niyo po ang susunod na episode this Sunday, September fifteen, featuring Kokoy De Santos and Angel Guardian with, Ta- with Tanya Ramos and Kirsten Gonzalez.
Ako, Angel Guardian!
Ayan.
Angel na yan eh.
Uy!
Guardian na yun eh.
No.
Sa September twenty-two naman, abangan niyo din po ako kasama sina Sofia Pablo at Allen Ansay pagkatapos ng All Out Sunday.
Congratulations sa inyo guys. Okay na okay na yan. Kaya naman ituloy natin ang round two ng
Hale, Hale, Hoy! At para mas ma-hype pa ang ating mga tiktropang green, Ma-hype pa ang mga tiktropa.
Gano'n ka-hype? Gano'n ka-hype?
Alam mo, Pepita, hype ka talaga.
May baon pang paandar si Saviour. Let's go! Saviour, music please!
Please, Sige nga, Saviour.
Patingin naman kami,
Ayan na.
Ay, ay, it's getting hot in here. Ay, biglang may ganun pala.
Oh, pak. Oh, oh.
Ay, iba rin.
Tan, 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 Angelina pala yan.
Oh, pitik! Pipitik, pitik ka mo.
Eh, eh, eh.
Uy, ang galing!
Ay, wait lang, wait lang, wait lang!
Oy!
Hindi ako papayag na si Saviour lang may ganyan.
May bumubulong.
May kakilala ko magaling ang pitikan din.
May bumubulong sa'yo.
Kelvin! Music!
Okay! Backup dancer! Backup dancer! Backup dancer! Come on, backup dancer!
Ah, eh, oh.
Ako nagturo dito, hindi ba, tol?
Oh, oh, oh.
Ah.
Oh! Okay na yun. Isa lang.
Ang ganda.
Tipid lang talaga yan.
Niloko mo naman kami, oo.
Tipid lang, tipid lang, tipid lang siya.
Tama, pero syempre hindi rin magpapatalo ang Team Pig sa paandaran. Si Mitzi paparating sa atin ang kanyang newest single. Go, Mitzi!
Go, Mitzi!
Yung para sa lahat ng in love.
Yeah, ay, oh.
Oh, alis na muna ako.
Oh, para sa inyo yan. Halika na, Faith.
Alis na ako. Woo! Bye-bye!
Game. From morning pecs to late night talks, you're on my mind, you're in my thoughts, and there's no better way to spend that day than with you. I'd keep you close and hold you tight. I'd sing for you from noon till night, and there's no better way than every time I'm with you. I could get used to you.
Ang galing naman ni
Oo, ang lambot-lambot naman ang boses talaga ni Mitzi.
Oo.
At syempre,
Gano'ng kalambot?
Nagka-dance prod sa likod sa sobrang galing mo.
Kasing lambot <laughs> Pero Mitzi, invite mo muna yung mga tiktropa natin na i-stream itong single mo.
Nagka-dance prod.
Yes.
Yes, ayan mga kapuso, sana po ma-stream nyo ang Could Get Used to You, of course, under G M A playlist, out on all music platforms. So, sana po ma-stream nyo yan.
Oh.
Ayan, good job guys. Diretso na tayo sa game. Sa round na ito, maglalaban ng green at pink team sa larong Hoops Hop Hooray!
Okay.
Pwesto na sa players.
Let's go! Pwesto na!
Ayan, pwesto natin ang ating mga players.
Eto na, Pepita!
Players, you have one minute and thirty seconds. Tiktoclock, na!
Happy time
Let's go!
Dali! Dali, dali, dali!
Ay, mukhang may lumalamang sa hakbangan, no?
Bilis!
May humahakbang. May lumalamang sa hakbangan.
Oo nga.
Huwag mong bigyan, tol. Oh.
Ay, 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 ay!
Ay.
Oh. Diba? Oh, next. Tingnan mo.
Oh!
Yan.
Akala nyo, ha?
Akala nyo, maliit yung hakbang nun, ha?
Saviour, bilisan nyo.
Oh.
Oh. Dali, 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 dali!
Nako, mukhang humahabol.
Ito, umahabol. Kailangan.
Tay na tay silang dalawa.
Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Ayan na!
Ayan na!
Isa na lang! Isa na lang!
Let's go! Ayan
Pero kailangan po, yung dalawa sa inyo ang makakapasok.
Kailangan dalawa!
Pa sa ating finish line.
Kailangan dalawa.
Dalawa makapasok! Kailangan dalawa makapasok!
Go! Lagpas, lagpas! Konti na lang.
Bilisan
Isang hakbang na lang. Ayan at may nanalo na.
Panalo ang
Green Team! Sa round one po nanalo ang Team Green at sa round two naman, syempre ang Green Team pa rin ang nanalo. Ang winner overall ay ang
Green Team!
Dahil dyan!
Congratulations!
Ayun.
So-
Maraming maraming salamat sa pakikipagkulitan sa amin, Mitzi, Saviour, Chanel, and Vanessa.